Tara at pag-usapan natin ang pagbangga ng kotse ni Kim sa labas sa Showtime at ang laki ng sira nito. Buti na lang at nasa studio pa siya. Binangga nga ba ito ni Julia? Sumugod na po ang mga pulis para imbestigahan.
Welcome to Crom Cee Story.
Habang nasa studio nga si Kim at busy sa kanyang hosting ay nabalitaan niyang binangga pala ang kotse niya. Kaya naman ang mga co-host niya ay sumugod para tingnan ang nangyari, pati si Vice napatakbo at nagmadali palabas. Ang balita na ibinigay sa kanila ay si Julia daw ang may gawa pero wala pang ebidensya kaya naman todo ang imbestiga dito. Buti si Kim ay nasa studio pa at wala sa kotse ng time na yan. Ito ang sinabi ng fans na nagulat sa pangyayari. Sabi ni Sophia Custodio, "That stupid si Julia troublemaker with Gerald doing. He stopped chasing Kim para magka-project siya. What a guy. Julia, takot mawala si Gerald. Eh mang-aagaw din naman siya. Marami kang makakaaway kapag si Kim ang haharasing mo. Stupid girl. Dapat alisin ka ng contract at no project for you sa ABS-CBN. Si Kim ang fave nila, hindi ikaw. Gets mo ba?" Sabi naman ni Romeo, "Kasalanan na ng lahat na yan ni Gerald. Why he insisting na magkapera ulit sila ni Kim? Dahil ba sikat si Kim? Habang inaapakan niyo ang pagkatao ni Kim, the more blessing na dumarating sa kanya. Si Julia is so insecure, kaya gumagawa siya ng paraan para sirain si Kim. Mali ka ng inapi dahil ang mga big boss ng network ang panig kay Kim. Kaya dumidikit si Gerald para mabigyan siya ng big break at si Kim lang ang paraan niya. Such a user. Makarma sana kayong dalawa ni Julia at Gerald sa mga ugali niyo. Such a loser." Sabi naman ni Christian Ropo, "Di naman dapat kasi mismo siya prangkahin niya yung mga ex at magsalita na si Kim at huwag niyang hayaang manggulo kung anong meron siya ngayon. Dapat di na hinahayaan niya mga niya para tumigil. Huwag muna tayo maniwala sa balita. Hayaan muna nating imbestigahan ang nangyari kung sino talaga may kasalanan." Yan lang ang chika. Halina at mag-like, share, and subscribe. Thank you.